So, ayan na nga guys, nakalabas na kami ng... <laughs> Sasakay na kami ng Roro. Ayan. So, ayan yung sasakyan namin, guys. Nasaan na yung van natin? Ba, yun? Abo, oh, baka nandun. So, ayan na nga guys. So, pasakay na kami. So, alas 4:20. So, ayan yung sasakyan namin, yung Santa Clara. <laughs> Hi to my vlog. <laughs> So, yan guys, mga kasama ko sa van. Hello guys, for today's video ay, ayan, papunta na kaming Manila. So nandito kami ngayon sa baryo ng ano, Calbayog. So na may pinipick up kasi dito, yan sinasakyan namin yan. Yan, yung van na yan. So hindi na ako nakapag-vlog kanina doon sa bahay kasi ano na, nagra-rush hour na. So nandito kami sa ano, ewan ko kung anong baryo to, basta ano siya ng Calbayog. So ayan, for today's vlog, pabalik na naman ako ng Manila. So may pinipick up kasi dito, yan yung sinasakyan namin yung. So, may pasahero dito kaya babaan muna kami. So ayan guys, yung mga kasama ko. So nagbabaan muna ng van kasi parang medyo ano pa, magkakarga doon sa taas ng van. So ayan ang service namin. Upo muna dito. So ayan na nga guys, nandito na kami sa Allen Terminal Port. So pasakay na kami ng barko. So nag-aantay lang kami ng tawag ng aming driver sa van para pumunta doon sa labas. So ayan, pahinga muna kami dito. <clears throat> Siguro maya-maya pa kami dito makaalis kasi kararating lang ng sasakyan namin na Roro. So update later guys.
A few moments later.
So ayan na nga guys, nakalabas na kami ng... <laughs> Sasakay na kami ng Roro, ayan. So ayan yung sasakyan namin guys. So ayan na nga guys, so pasakay na kami. So alas 4:20. So ayan yung sasakyan namin, yung Santa Clara. <laughs> Hi to my vlog. <laughs> <laughs> Yan guys, mga kasama ko sa van. Ay, nandun na pala yung van na, yung ano namin service. Yan guys, papasok na kami ng Santa Clara. So, yan yung van namin sinakyan. So, ayan guys, paakyat na kami. Sa baba yung mga sasakyan. Ayan, dito na kami sa taas. Tan! Saan tayo pwesto? <laughs> Dito na lang kasi aircon. Sa labas kasi yan. Sabagay, pwede ka naman magganon-ganon mamaya eh. So ayan guys, nandito na kami sa loob. So ito yung loob ng nasakyan namin. Meron din doon sa labas. So ayan guys, yung ano, yung hindi aircon dito sa labas. Pero doon sa loob, pag akyat mo aircon. Tapos may paakyat pa dito. Charan! Ayan, aakyat ako guys sa taas. Ayan, yung pinakataas. So ayan guys, nandito ako sa pinakatuktok. Ayan. So nandito pa rin kami sa Alin. Ay, oh, Alin. Alin Port. So hindi pa naaandar, mga alas 4. Alas 4 ng hapon.
A few moments later.
Meanwhile.
So ayan na nga guys, naandar na kami. So hindi lang nakikita sa labas pero ayan. So papunta na kami sa Matnog. Paandar na kami dito sa Alin. So update na lang later guys. Bye!
Meanwhile.
So ayan na nga guys, ka-andar lang namin sa Alin. Ayan. Ka-andar lang namin dun sa Alin Port. So papunta na kami sa Matnog. So, nandito ako sa likod, guys. Ayan. Tapos nasa baba yung mga sasakyan. Nandito ako sa second floor. Tapos meron pa doon sa taas. Ayan. So, ayan. Siguro darating kami mamaya mga, ano, mga alas 6. Darating kami sa Matnog. Ayan, guys. So, update na lang later, guys. Bye! May mga pigi, guys. Ayan. May mga pigi din, tatlo. Charot. <laughs> Ayan. Bye-bye, Allen. Bye-bye, Samar. So, going to Manila na naman. See you next year, Samar. So, nakaandar kami, guys, alas 5. So, madarating kami nito sa Matnog is alas 6. Kasi isang oras lang naman biyahe dito sa dagat pag ano, pag hindi maalon. Pero pag maalon, umaabot ng 2 oras hanggang 3 oras kasi hindi nila pwede palakasan yung pag-andar ng ano, barko, ganon. Yan, bye-bye na naman, Samar. Punta na naman ako ng Manila. So, next year siguro baka sa next year pa ako makauwi ulit. Ayan, may naliligo. Yan yung mga ano nila. Yung CR nila nasa baba. Ay, may naliligo.
2 hours later.
So, ayan na guys, nandito na kami sa Matnog. So, nakalabas na kami doon sa Roro na sinasakyan namin. So, pasakay na kami ng van ng aming service. Ka isang oras, 40 minutes biyahe ng ano. So, update na lang mamaya ulit. So, pasakay na kami, guys.
2 hours later.
So, ayan na nga guys, gabi na, alas 8 ng gabi. So, kakain muna kami. Ayan. So, sinigang para may sabaw. Yung mga kasama ko. Tapos yung service namin na yun nandun. So, ayan guys, kain tayo. Saan nga kakain? Dito na lang. Para may sabaw.
Hi!
<laughs> Hi to my vlog. <laughs> Kain muna kami, guys.